Good afternoon to all of you. Mapagpalang araw. Guys, kain tayo ng saging para ang kutis natin parang saging daw ka ano. Kaya pagkatapos kumain, ang balat ng saging dapat iano natin sa guya. Kasi ganito daw ang ano eh, yung gamot daw sa mga kutis nga dapat maging maganda kahit lalaki tayo, ang balat ng saging. Kaya sa mga makapanood, kung gusto nyong gayahin, talagang ebidensya from Agape Vlog. Ito ang gawin nyo. Balat ng saging. Panggamot sa kutis na maganda. Tuod mo gid. Kasi pag-apply kani, guys, ang imo nga panit, nagagwapa ka kag nagagwapo. Kaya amo ning amon nga formula. Tapos ang iya nga laman, dapat kainin mo. Kasi pag ano lang, panit lang imo ibanyo sa imo guya, pag hindi mo kaunon ang iya unod, wala epekto. Kaya dapat kaunon mo ang iya unod, kag ang iya panit ibanyos mo sa imo guya. Ang namit man gid gali. Talagang masarap. Anong tawag ni nga saging, Mang? Ano ni sa amin ang balangon ni, guys, balangon, oh, balangon. Amo ni sang Mindanao siguro kay ang iya kolor kapag maluto, ga-yellow sa. Talagang masarap. Kaya fresh from the farm. Kaya ang iya ni nga ano, guys, ang iya nga puno, naluto gid ang saging, ang iya bunga sa iya puno. Kaya ang tamis niya talagang halo-halo na, masarap. Pagkatapos, hindi, bagong ano to, panit. Yung ano niya, ang pinakabalat niya, amo na siya, oh, amo na ginagamit to da. Kaya talagang ano, kita niyo naman sa video, walang filter yan. Kaya maganda ang ano, ang kutis natin. Kasi habang ginagawa nyo ganyan, may maramdaman kayo nga parang ano, parang kinukurot-kurot ng kaunti. Kaya talagang tested and proven, maganda talaga ang balat ng saging. Kaya hindi kami nauubusan, guys, ng saging dito kasi may tanim kami. At saka sa kabilang bahay, may tanim din sila. Pag wala kami na maubusan kami ng bunga ng saging, naghihingi kami sa kanila. Kaya hindi naman sila madamot, guys, namimigay naman. Kaya Kapag gawin mo, marami na akong nakita to eh. Kaya ginaya ko lang at saka tama ang kasabihan nga pag sundin mo ang tama, uuwi ka sa tama. Hindi ka uwi sa masama. Kaya guys, gayahin nyo sa mga gusto dyan. Kaya ang ebidensya, kitang-kita. O, kita nyo ang balat parang saging. Makinis. Hindi arikison. Kaya good afternoon sa inyo tanan. From Above Agape Vlog, fresh from the farm ang saging. Kaya green, green, green siya guys pag hindi pa naluto. Pag naluto siya, talagang pag sa Tagalog, dilaw. Pag sa amon di, yellow. Sa Tagalog naman ang yellow, ice yan sa amin dito. Kasi madali matunaw kapag ice. Kaya good afternoon to all. Pasimula, hindi rin ako makapaniwala kasi talagang parang biro lang eh. Kaya in-apply ko at sinubukan ko talaga. Tungod sa akon nga eksperyensya nga gin-apply ko sa tungod sa pag-vlog ko. Okay man, kay ang kutis daw okay lang. Kita nyo guys, hindi malata. Ga-welding pa ko ya guys, gamit pa ko welding machine, ga-acetylene. Kaya kalabanan niya ga-welding gamit sa shop, talagang ang ila nga panit, ano, maitom. Kaya sa amin, lahat dito kami sa bahay namin, gumagamit kami ng ano, panit ng saging. Kaya saging nga balangon. Balangon tawag di sa amon, iwan ko sa iba. Kung sa iba, Mindanao. Kaya epektibo. Kaya ang ako lang na testingan, balangon. Kaya testing nyo man, pero dapat ang inyong gagamiton nga mga saging, panit sa saging, talagang organic. Kasi pag hindi organic, delikado eh, may chemicals na. Kaya wala ta kabalo kung paano. Kaya na maganda, organic. Guys, pasensya mo, nagbaligya pa ko kami, gamay kami guys nga tindahan. Kaya ako ang tindero subong, kaya libre ang pamahaw. Pag wala ang tag-iya, kaya ang tag-iya na si Sister Dina. Ginakuot namon niya guys. Pati ang binta, dalasa, kag ang mga ginabaligya nga tinapay, oh, mga tinapay guys, oh. Kita nyo na. Tapos sa sulod sang ref nga juice da, kung ano man juice nga magustuhan namon, ginainom namon guys, kaya libre ang pagtesting kapag kami ang tindero. Duwa kami ni Ayahay. Kay Ayahay, grabe na, panay-panay ng kuot. Kaya guys, mayong adlaw.